Welcome to the Subic Bay, mga madamdamin! Happy Valentine's everyone! At tahimik po ang ating salon ngayon. At dahil dyan, i-close na po natin at naisipan po namin ang Team Reginians na magsubik na! Ang saya nila oh. So biglaan po ito at wala pong halong plano at palapalabo. Kaya guys, tara na! Hanggang ngayon, magsaya kayo ne.
One, two, three, go!
Yay! <laughs> Talaga seraya talaga ne. So, tutuhanan tana talaga yun eh. And eto na po mga madamdamin, nandito na po kami sa Subic Bay. Ayan po. So biglaan po ito, wala pong ideya na magre-ready po kami na pupunta sa Subic dahil walang mga client for today's video ngayong February fourteen, kaarawan ng mga puso. Naglakwatsa na lang po kami with my team Reginians. Kaya silipin po natin ang kagandahan dito sa Subic, Subican. At eto na po ang dalawang marites ng Team Reginians. Hello, Dadalyn and Ate Kay. At ayan po si Lenny. Lenny, hello! Hi, ma'ams! May katagal ka pa talaga, Kenny, ne? Ay! Bruce, hello! Thank you so much sa binigay mo, Bruce. So, ayan po yung kagandahan ng Subic Bay. Dito po ay walang bayad. Pwede po niyong tanawin ang mga tanawin. Ay! Apong Teray! Hello! Ay, oo, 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 oo. Pak, sige. Go na. Twerk me pa. Oh. I-twerk mo yan, i-twerk mo yan. Nakpa, wapin nak. Pa-twerk ka mo naman, Kenny, oh. O, sukat kang maglako kaya. Maglako malan, lami kan. Wala malan ang galit kay sulod na. Hi, Dang! Gusto mo bang manawagan dito?
<laughs> Ayan, nananawagan si Dadang dahil hanggang mamaya pa po yung Valentine's Day. Baka naman, parosas naman dyan, ah, munak. Chocolate. <laughs> At saka ang Jaboy. Ayan po si Madam Lotlot natin. Ayan, dahil February fourteen, Madam Lotlot, kumusta ang iyong puso?
Malungkot pa din.
<laughs> Parang, parang pinag...
Madam, malungkot yung puso
Bakit naman malungkot?
kasi iniwan niya na naman ako.
Alay, anting. Anya kanong yapo munik bagdeking bikan man, migpadugang-dugang man ay.
Anak, pag nasa school ka, nag-i-school ka na.
<laughs> So ano masasabi mo sa mga madamdamin natin?
Mga madamdamin, ngayon po, today's po is our day off. Ayan, biglaan day off po.
Actually, hindi day off to eh. Nag-day off lang tayo dahil walang customer. Dahil nga nasa ano sila. Saan kaya ang mga madamdamin natin ngayon?
Baka nakikipag-date din. Sana all.
Oo. <laughs> Tignan mo naman, ang napakagandang dilag na to. Hi, ma'am! Hello ka naman dito sa ating madamdaminians. Ang ganda, oh.
Happy Valentine's, Madam Damin!
Ah, kalago. So, kanya-kanyang picture na po ang Team Reginians. Meron doon, mga KathNiel. At... Ay! Talagang mapapasana all ka talaga dito sa dalawang ito, oh. Kulang na lang talaga yung tan tan tanan. Deng mitatang baw. Ay, ayan, may forever talaga kay, ano, kay Lenny.
Tatang naman?
'Di ba? Anong masasabi mo, Lenny, sa mga single na kagaya po, na kagaya ko?
Hmm. Ha, ang tawag dito, antay-antay lang, darating din talaga ang para sa inyo.
Ano, ano?
Huwag kayong magmamadali dahil ibibigay din si Lord sa inyo ang karapat-dapat.
Ang tak at sa takdang panahon.
Truthfully, Bumblebee.
Ayan si Ira Moira Shairo. Ganda, fresh. Hello, nak. Ang ating napakagandang shampoo girl ng Team Reginians. Hello ka muna dito, nak, sa ating vlog. Ayan. Hi po. Nanulapurin, kuya. Talangka.
Siya ba yung tira po rin? Ay, kaya pala Kapampangan.
Oh, for the talang. Tik magkano mga yan? Mga one fifty to one hundred.
one fifty, one hundred.
Ito.
Hello ka muna dito, kuya, sa aming vlog. Kuya, hello ka muna dito.
Hello po.
Ayan.
Akin kasi ah.
Tagalog po kayo, kuya?
Tagalog po.
Ito, kuya.
Mm, taga saan po kayo?
Uncle.
Zamboanga? Oh, tingnan. Paano kayo nakarating dito sa Subic?
Siyempre, magbarko.
Ay, magbarko. Anong pangalan mo, kuya?
J C.
Casey?
J C.
J C, hello ka muna dito sa vlog namin. At gusto mag-swimming ng batang ito. Gusto mo ba mag-swimming, Bembe? Ha? Eto si Baby Cassie. Hi, Baby Cassie! Hello ka dito. Hello, vlog! Sabihin mo. Hi, Rica May! Kalago.
Ayan, ang may forever talaga, oh. Ang KathNiel ng Team Reginians. Hello, KathNiel. Oh, di ba? May forever ang dalawa. Hi, Manang! Hello po! Happy Valentine's Day po! Opo, ayan, mapera po ang mga yan. Pabilihan niyo po sila. Sige. Dahil mainit na, kanya-kanyang takbo na ang mga kabaklaan.
Yan.
Ay! Ay! Ayun si Lenny mo. Lenny! Ay! Ay! So, eto na nga po mga madamdamin dahil may ngaralog po kanu pano po rin kanakong anak-anakan, mintatamo po ngini kay Pier one Subic, na talaga naman po, napapalto ne. Uy ta, Pier one Bar and Grill. So, naalala ko po noon, way back two thousand seven, yes, two thousand seven or two thousand eight, linibre po kami ni Ate Bona. Shout out po kay sa'yo, Ate Bona from U S A. And get well soon, Mama. And hope to see you soon. At saka, nagpapasalamat po ako dahil dinala mo ako dito. At ngayon, na-motivate po ako na nangarap dahil kay Mama Trixie. At ngayon, eto na, mga anak-anakan natin. Pakanantana na. Tara na. Ano ka nasabi do?
Yung entrance, me. Yung entrance two fifty.
Magkan? two fifty. Oh, karakal...
Kita ng kay ka rin, oh. Kita ng
Rugo, karakwak tapa mo. King entrance mo, nuko, per buntok. Tara, Jaboy na mo.
Jaboy na mo, Jaboy.
Antayo, Jaboy, dang, Jaboy.
Jaboy. Jaboy tana mo.
O, tara na, nuko. Lungkot no, rugo, itsura rin anak ko. Maranop na lo. Maranop na kayo. Ay, rugo. Ayan, nalulungkot na po silang lahat. At dito din po tayo bumagsak. O, dang, alang Jaboy, rugo.
Wa, madam.
Okay, kaya kayong Chowking.
Okay na okay ya, madam. Dakala, dakala, salamat.
<laughs> Nakapangan nyo.
Kain!
Sino Rugureng Team Reginians. At kami po ay uuwi na ng Angeles City, Pampanga. Girls! Say bye here at the vlog.
Thank you so much. Bye-bye, Subic! Bye-bye, Subic. Bye-bye, Subic! Ay, Master.
Finally got home. Ayan po yung aking kwarto. Nandyan po si Ate Reg. And thank you, thank you so much po mga madamdamin sa panonood po ng vlog na ito. Bigla ang outing po ng Team Reginians. At paalala ko lamang po kapag pumupunta po tayo sa Subic, lagi po nating tandaan, tignan po natin yung mga sign ng mga bawat ng bawat nakalagay sa mga karatula dahil na counterflow po kami. <laughs> Diyos ko day, nakakaloka. Buti na lang mabait po yung mga traffic enforcer po. Maraming maraming salamat po kasi hindi po namin sinasadya. At dahil na-stress po ako, ayan, nakabili po tayo ng, ng sapatos doon dahil sa Nike outlet sa Subic. And nais ko lamang po magpasalamat sa nagbigay sa akin kay Bruce at kay Ira, sa aking mga anak-anakan. Thank you, thank you so much. And dahil pagoda na po tayo, so mag-iilamos lang ako and then bagsak na po ang aking katawan. So maraming maraming salamat po mga madamdamin. Don't forget to like, share, and subscribe. At paki-follow na rin po yung aking social media account. And syempre, more vlogs to come pa po sa atin. Lalo ko pa pong sisipagan dahil nawiwili na po akong mag-vlog-vlogan ulit. So maraming maraming salamat po. Uh, comment lang po kayo dito kung ano pong gusto nyong ipagawa sa next vlog po natin. So maraming salamat and good night everyone. See you tomorrow!